Muna ngani,
Imbuwisan niyo an iyo mga uniporme para sunuton lang sang kun sin-o na magapakilala na pulis kag militar.
Karapatan niyo yan, karapatan din namin na ilabas namin ang aming mga saloobin. Ay, hindi, ma'am. Ma'am, ginawa ko na nga lahat. Nag-request ako andyan sa'yo. Naka-social media na yan. Wala kayong aksyon. Lahat ng katahimikan gusto ko. Wala na kami nasa inyo po yan eh.
Grabe na ang panguhulga. Grabe na ang panguhulga. Wara kamo nahihimo. Nano pa ang ginahulat niyo na mamatay an isad sa mga botante?
Huwag kayong ganyan. Huwag kayong magsalita ng ganyan.
Hindi, sir. Ginapugulan niyo ang kalayaan namon na mag-istorya.
Sa inyong kalayaan, ginapaano ta kamo, dili tin maagi, dili tin matusod sa nirong sa napaagi.
Nagangayo kami sang permit, dili kami ginatagaan.
Dili po kamo, ma'am, an amon ginangayo, gina-strike. Ang gina-strike po namon.
Comelec, ako ang Comelec, ka ano ka?
Yes po, ma'am. Comelec po kamo, ma'am. Nano kay an amon ginakadi, dili amon maglabas kag mag-atubang sa amon?
Kagustuhan ini sang tawo.
Ano naging patas, pira na ina kagab-i? Pira na kagab-i na
Ang tawo na sani an may kagustuhan sa kahadlok sa nangyayari sa gurugab-i na panghuhulga.
Kagustuhan po namon ini kay
Kung patas, ma'am, nano kay an lima na army, may kaupod na tanod, may gun squad.
Oh!
Nagagro, kasi na
Oh! Oh!
Pwede ba tagan na nato sin chance? O sa kaistorya ko, anan mga army kag